Guys, good afternoon.
Good afternoon, mga guys. Baklayin taon na ni, guys. Kayo ay <laughs> piso-piso dalan.
<laughs> Baklay mi kay niplatan mi, guys, diri sa Pangayawan. Balik na mi Tagum kay dito ra ang available nga bulkit.
Ay bulkitanan. Loy kami, guys, baklay taon eh. Daghan kay mga kuan. Ari lang miskil, kay daghan kay mga sakyanan. Hadlok na kayo, guys. Bye, guys.
<laughs> Labaw pa ni, guys. Exercise na niya mga dala ba? Kayo?
Gisilutan, gisilutan mi.
Grabe.
Guys, naglakaw mi ang mga helmet.
May mga helmet, guys. Daplin tabi kay murag
Tingala sila, guys, nga ano man ni sila nga nagbaklay man ni sila pero dala sa helmet, asa man ang motor nila.
Gaw na lang motor na mo, guys, kay flat na.
<laughs>
Running flat lang.
Lagi sila eh. Sige, bye. Mga guys.
<laughs>
Luoy kay mi ani 1 hour pa daw mi ay makaabot.
Tora sa. Turo oh. Tabok siya sa pikas kay
Palaylay ra pud siya.
Layo siya kay the boys and girls only.
<laughs>
Kani nga lane for the girls. Pikas dito siya.
Ano gibalik si Rochelle? Oh, Oh, di man di ay.
Ha? Huwag tanan tulay rin oh. Kay murag Sakit akong likod.
Gangos na ka? Gangos gulang, guys. Kailan
Angasan gulang, guys. Girls na baya? Lisod pod. Kita man kita nan, guys, no, mag mahimong girls.
Resulta na gina, sign of aging na gina, guys.
Oh, pala plan kini motor. Na miss tulay, guys. Di ba unahan lang tong tulay? Vulcanizing. Kaso hapon na mag-close na daw. Oh.
Guys, Guys.
Uy, lapok man diri. Hala, gwapo lang suba diri, guys. Oh.
Wala pa eh.
Oh.
Ano lang?
Way tubig lang suba diri. Oh.
Umay lang tubig, guys.
Kita nyo, guys, oh, walay tubig. Na, gilabaya basura sa unahan. Di mayo. Walay basura. Ay. Sakit ng tuhod tigulang.
Wala ka?
Ano ay? Samot kadugay. Nay na lang ko hike. Para kuan.
Kami, guys. Right.
Nay na mi kay arong kuan. Moabot jud mi ba?
Tawa man siya. Admirer to nimo.
Ha?
Admirer nimo.
Dapat eh, admire sa Thailand.
Narang tampen.
<laughs>
Oo. Kaplin kay nay sakinan. Oy, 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 oy.
Hindi talaga ng mga sakyanan diri, guys.
<laughs>
Dapat na kayo ni guys. So nga.
Ambak nami sa gutter, guys, ha. Kay nay mga sakyanan.
Mga buwan ni mga sakyanan diri, guys. Pahapit ang tamaligsan namin nila.
<laughs> Padaplin ta. No, dapat rin. Daplin ta, daplin.
Hindi talaga ng mga kuwan diri.
Oh. Daplin. Oh. Tanaw kita ita dapat sa likod.
Tanaw kita, oh, tanaw, dapat na kita.
Ana, pangit-ngit na. Kana siguro nga vulcanizing rin oh. Uy, transfer sa kuan kay lapok. Ay gani wagi ulan. Na nay badyare. Dire giage. Ngit-ngit na. Halos di na maklaro tong naong. May niya akong kauban, guys, ay kanta-kantahan lang niya mong pag-hike-hike. Pa sa likod eh.
Akong tagom.
Dagom, layo. Layo na gid siya. Mayro. Daplin pa doy kay nairo. <laughs> Guys, tanggalon ko nun ako akong helmet. Kaya ron dili kay maglisod og ginhawa. Grabe karon kay daghan kong dala oh. Oh, napay tubig. Oh, di ba na pala akong helmet. Nasamot. Samot ka kapoy, kadaghan bitbiton. Oh.
Looy na lang ta, guys.
Basta ron ta kayo.
Dili ang mga tagiya bitaw ni mga plaster para ito ang gawa.
Oo.
Kaninang walay plaster, wa ginoon. Aron
Wa gyud.
Luya. Luya na lang ta.
Mao.
Luya na lang ta guna-una may pagdili. I-enjoy lang itong life.
<laughs> Mao.
Balik na ang lungon para nindot yung <laughs> kuyanan.
Mao.
Nindot ko lang lungon ya. Kuyanan naman po. Kuluron.
Kuan ra. Balik. Duha ka sako rang simento rin ang magasto.
Mo gali.
Guys, mana may kami sa nga lugar dito.
Sayang-sayang lang sila.
Lah. Ay. Diri man to ilang tata ba? Mao ba nang akuan kahoy? Tata nga Ramos? Ay, mao ba to?
Ah, bro.
Asa na ganay ta? Ayo, gitagom. Ay. Murag tanan kahoy, magud akong mahibawan. Ah, lahi dahil rin. Ano may murag balay? Basta na simbahan. Ah. Oh. Daghan ba abandoned house dire, guys? Daghan kay abandoned house dire oh. Oh, Ang uban for sale na.
Sayang ko ay.
Kita ni ay abandoned house ani. Guys, sa kaagi na may vulcanizing shop pero wala dire among motor. So mag-hike na pod may padayon. Patagom gid nga ni, guys, dili lang Burnay. Ka-house na. So ika-apat ba? Lima. Nga walay tao. Guys, gikan mi Pangayawan. Nag-hike karon ana mi dire sa Burnay.
Oh.
Dayon mulaw sa pod mi og Tagum. Tagum mi patagom. Wa gyud dire among kauban. Asa ka to nagpabulket?
Basig na ibo ka na dito sa unahan at tanawa. Sinapod sila dito ba? Sinaan ano?
Basin ka lang na dira oh. Sana all. Sana sana. So, Burnay. Among kauban sa unahan, guys. Kita na namo. Naara di ay. Thank you. Kay murag kapoy na biya kay Mikaik. Tanawa kong kauban no?
Di po siguro kung matambok mabil ba?
Oo.
Iniwan.
Niwang na ka.
Talaga walay soft drink.
Mo ka kagwapa. Oo.
Bata pa man sa kay Kubay. Ah, bata.
<laughs> Bitaw, bata pa bitaw.
Bata pa man ko bawal.
Ay, nako. Nakapila ka hour ka minutes ka tag-hike rin?
Ha?
Pila ka minutes atong na-hike?
Ano mga naabot pa siguro 30 ko eh.
30 minutes? Sure. Guys, sana mo kauban no. Murag galing ko dugoy ni sakyanan. Diri na siya padulong. Tay. Trabaho. Ngayon siya. Nakaihi. Ano kita diri?
Naipit daw.
Ah.
Walay boslot ana amigo? Walay boslot.
Wala, kay kulang man sa akin kanila.
Ah. Naipit lang.
Ay, naipit lang siya.
Ayo, bagyo na mong gihikan gikan.
Nga naglangi. Ogoy. Bae te, bae.
Laki ba eh?
Bae.
Hindi na pa. Pa dito na ko, inside na ko.
Eh, si, si, si. Eh, si, eh. Eh.
Hello, boy, mura man kakakuha dito. Ay, iro. Pa inside na ko.
Ulo, ulo, ulo.
Mukha mo manyo-manyos. Hello, hello, oy, wala may makaon.
Wala ra balik ko oy.
Ba kayo, oh. Adili ay. Bala ba oh?
Yes.
Yes. Oh, dito na ka, uli na dito ka. Ano kayo yung naplat diri noon ay?
Nawa pa mo maghuman.
Siya na human. Ka-sleep diri ka, sleep, sleep. Sleep ka. Ikaw, inside na dito ka. Hello,
<laughs> Na, dili sa kuno.
Hello.
Insa te, dili sa kuno.
No. Hello, oy. Kani, labi ning galakan.
Naglak ka mo.
Di mo nalagi na kasi. Buday mo kung gyud siya day ay.
Ano na siya?
Unsa man na.
Ngano man na?
Siguro nagipamati te.
Unsa man.
Wala ay ginahan siguro na siya kuan.
Giangay day ka sa ako adi ay. Ka-sleep na ka. Ka inside na lang ka, inside ko.
Lo, sa naul. <laughs> Gisablay nang ang laway. <laughs> Ang laway te, nagkalaway na naman.
Ka inside na dito ka, inside na. Ay, gipauga pa siguro na day kay suko kay padagan na yun. Hello.
Ginahan siguro na siya yung massage yung ulo. Wala na. Nakatulog.
Hello. Hello.
Eh.
Ala,
<laughs> Ay, Pahilot siya.
Ala, mapahilot gid siya.
Labad na yung ulo niya te.
Labad kay mo ulo. Ay, nang paracetamol daw.
Sakit ang ulo.
Wala pa sa si GR day?
Wala man.
Wala, uy. Wala, pilingon lagi kay ka lang. Ano may mong pangalan?
Wala na pag-dito tayo suka. Ilaw.
Labdan siya nag-ulo te. Piyong-piyong man.
Ka inside na ka, uli na.
Uli na siya.
Kabalo ba po siya, uy.
So, okay na. Siya okay na.
Ay, gid ay siya.